Ayan.
Kasi pinatato ko langaw.
Ano na?
Pag nagagalit, nagiging bangaw.
<laughs>
Isa lang yan.
Usapang ano to, lasing. <laughs> Usapang tato.
<laughs> Pinatattoo daw niya langaw.
Oh, ano nga yan? Ulitin mo. <laughs> Ulitin mo.
Tapos 'pag nagagalit daw, lumalaki yung langaw.
Ulitin mo. <laughs>
Hirap magpatato ng isa lang.
So, dito kami sa Miyagi.
Tatuan.
Miyagi Bistro. Today is August 24 na ba?
24 na.
Saturday, Quebec.
Kuya, kung yung tattoo mong langaw 'pag
Ngayon, nag-uusap kami tungkol sa tato. <laughs> Usapang tato na langaw. Ayan, sige na. Magpaano ka na? Magpakalangaw ka na dyan.
Dad, anong nangyari sa damit mo?
Ha?
Para kang bata.
Ha?
Ayun oh, yun oh.
Nahulog na yun, nahulog na.
Diyos ko,
Yan.
Ha?
Joel.
O, magkwento ka na ng mga walang kwenta.
Ito, ito.
Wag.
<laughs>
Ate, inubos ni Joel yung na bra.
Eh?
So guys, ang mga tao yata rito ay walang bra. <laughs>
Kaya parang yung ini-encourage ng mga tao dito na
Ayun.
Pare, pustahan tayo.
braless.
Ito may bra. May bra yan.
Hmm. First tayo.
Doon daw ate sa dulo-dulo doon. Ang nakasabit mga brief naman, sabi ni Kuya Daniel.
Mga brief na. <laughs> Hanapan natin. Hanapan natin yung mga nakasabit na salawal doon.
Sandali mo lang kakainin. Sa tagal mo hinintay, sandali mo lang kakainin in order mo.
Ah, mayroon kaming hindi, doon kami ng one time ng hamburger, by Bison Hamburger sa
Sa gutom eh.
Ay oo, nainis kami doon.
Mississauga. Isang oras.
Isang oras? Ang tagal naman.
Oh.
Burger?
Nag-comment yan sa ano, sa review niya, pag-uwi namin sa bahay, ginugol niya talaga doon sa ano, nag-comment siya sa review.
<laughs> Hamburger lang.
Oo, isang oras.
Isang oras.
Tsura mo na ako.
Ayan, sige. Kain na kayo.
Oo.
Kain na kayo.
Kain na pa. Ready yung pabaon pa oh.
Kain na, kain na, kain na.
Nakayuko ah.
Init na init pa.
Kain na.
Di ba yung pad thai niya, babe?
Yeah.
Hindi yung pad thai na tulad ng ano.
No.
Oo, parang ano nga talaga siya, Dad, parang gawa talaga siya.
Okay. Okay, let's